Ay, no. Nakadala siya na naman ng pang-ulam. For today's huli. Hello guys, ayan si Eric. Ayan na yung mga sasakyan. Dadayo kami ngayon ng Piwi o kaya ay K-Teb. Ayan ni Toms. Nandito po kami ngayon sa bahay. Paalis na kami. Nandito kami ngayon, guys. Yayain ko na nga sana kayo kanina sa laod. Ikaw. Pupuntahan sana kita doon. Balik tayong laod.
Tayo, ang nauna doon, si Dandan, tsaka si Juan.
Makakantyawan tayo nito ni Ronel. <laughs> Mag-isip-isip ka na, mababaw lang yan.
Eh, you know, pulupot mo yung, ano, ganun mo, oh. Ikot-ikot mo lang. Eh, baliktad mo. Baliktad mo. Lumusong ka kasi. Katuod lang yan. Ito, oh, may sima pa si Kalpas. Baliktarin mo. Oo. Lapitan mo kasi.
Lumusong ka kasi.
Babaw lang yan.
Babaw lang yan. Hanggang liit lang.
Hindi ka naman lumangoy.
Hindi.
Hmm?
Wala. Hindi ka na kasi gusto mo. Lumikot ka pa rito. Hindi ka naman pag na.
Doon sa nilinisan ko, kalalaki ng sumisimod, di naman nakagat.
Ito yung karawuli doon. Kawayan.
Hmm?
Ito yung karawuli dati. Eskina.
Hindi nakaregister niyan dito sa paway.
Pagkuha niya niya narasaw. Ay, sa tilapia. Isa pa lang nahuli niya.
Ano Eric? Dami kumakagat, di naman makahuli. Guys, oh, mga <laughs> namimingwit. Oh. Ayan. Oh. Nagsama-sama sila dito sa ano, sa P-way. Oh. Tingnan natin yung huli nila, guys.
Ayan, ang huli niya, oh guys.
Ayan pala.
Ayun yung kay ano, kay Toms. Tingnan natin kung sino ang, ayun yung huli niya, oh, dami na.
Nakakagat ng kuhol.
Up, up, up. Ayan nga to man. Ayan, oh, oh. Ayan.
Dito sa Piway.
Piwi dito, sa Piwi. Oh. Pero ang isip namin nasa laod. Ayan guys, oh. Ayan, baniik ko. Madi magkutihin, visit. Ayan ho yung mga mandadayo ng ano, Piwi. Ayan oh, daming huli eh. Ayan, nangunguna si Eric. Oh. Ayan ang mga mandadayo ng Piwi. At saka K-Tib. <laughs>
Hindi naman nabasyo. Talagang ganun. Ayun.
Ayan oh.
Bininyagan na eh.
Ayan ni Toms.
Piwing.
Ayan ni Eric. Piwi pa more. Nandito na ho kami. Oh. Araw ng Piwi. Ayan oh, daming huli. Bigat ng lagayan oh.
Welcome to
Ayun oh. Nakadala siya na naman ng pang-ulam. For today's huli.